Kakapal ng mukha nito mga to eh.
Ba ang batok niyo?
Ang kakapal na po ng mukha, pagkakakapal ng mukha, wala nang kahihiyan. Wala, kalokohan po ito. Eh. Pinaglululoko tayo ng mga taong ito eh. Por Diyos, por santo, kakapal ng mukha. Wala na hong kahihiyan, mga kapatid. Pati party list may dynasty na rin. Por Diyos, por santo naman talaga. Alam niyo kung bakit nakakagigil itong uh, party list na ito?
Mabuhay ka.
Opo, opo. Ah, nako. Alam niyo kung bakit nakakagigil itong uh, party list na ito? Kasi, pwede ba? Pwede ba ako magsabi?
Of course, pwede pa.
Kakapal ng mukha nito mga to eh.
Ba ang batok niyo?
Ang kakapal na po ng mukha, pagkakakapal ng mukha, wala nang kahihiyan.
True F M.
Wala na hong kahihiyan, mga kapatid. Pati party list may dynasty na rin. Por Diyos, por santo naman talaga. Diba? At saka yung mga advokasya na sinasabi ho nila, wala ka namang ultimo sa botohan sa Kongreso. Kitang-kita mo, itatatlo lang yung party list na consistent.
Mm.
Tatatlo lang po. Yan ang consistent. With all due respect, ha?
Mm.
Opo.
Sila lang ang laging kontra pag tinignan niyo po yung mga botohan.
Yung iba po na sinasabi, para sa mga mahihirap, para sa ganito, ganito.
Mm.
Wala, wala ho. Di ba? Kasapakat, mga kapatid. Yan ang katotohanan. Kaya nakakainis nga po ito. At ngayon, ito na naman sila. Di ba? Ito ho na naman sila. Oo. Na, ah?
Bakit kasi binoto? Bakit niyo binoto?
Eh yung nga din po, kakulangan ng impormasyon ng ating mga kababayan sa party list, di ba? Gagamit po ng... Ay, nako, tama na. At ako'y, sabi mo nga kanina, oo.
Mm.
O tsaka yung two percent, di ba? Naipaliwanag ko na po ito.
Ayan, nako po, oo.
Okay. Paano ba magkakaroon ng isang party list seat? You have to get two percent of the total votes of to, total um, two percent of the total votes cast in the party list.
Entire. Mm.
Naipaliwanag ko na po na masinsinan yan.
Yes.
Opo. Pag wala kang two percent, eh wala kang seat.
Wala kang seat. Oo.
Eh hindi eh, ang ginawa po ng Supreme Court, kahit na hindi nakaabot para na mapunan yung party list seats na fifty-three, kahit na po hindi nanalo, pinaupo.
Basta, yun. Mm.
Kaya yung iba, di ba, kahit na, oo, oo, yung iba nga, hindi nga nakaabot po ng, di ba, na one percent nakaupo.
Para mapunan yung pwesto.
Ano yan?
Mm. Oh.
Ano yan?
Tsaka ang ganda nung sinasabi kanina ni Attorney Romy Mac, bakit sa B A R M M, four percent?
Oh.
Bakit dito, two percent?
Mm. Mm.
Di po ba ano yan? So kaya
Kung pwede nga daw gawing zero zero percent para makaupo lahat eh.
oh, so kaya, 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 kaya ngayon po, eto ho, eto ho, eto ho na naman sila.
Mm.
Hindi ba? Wala na hong kakontentuhan ito. Eh, kahit na lang po yung para sa talagang, ito ho, health workers ngayon, meron silang party list ha. Ang Alliance of Health Workers, meron po sila ngayon.
At totoong health workers yan.
Opo, apa, meron po.
Totoong representative ng health workers yan.
Yung mga, yung party list ng mga tsuper, nakita ho ninyo? Oo. Anong pinaggagawa, di ba? Wala ka, as in, ni hindi mo narinig tungkol doon sa jeepney modernization. Di ba? Wala, kalokohan po ito. Eh. Pinaglululoko tayo ng mga taong ito eh. Por Diyos, por santo, kakapal ng muka. Kung meron pa po mas makapal sa muka, yun na po sila.
Ang kapal ng mukha niyo!
Wala, kalokohan po ito. Eh. Pinaglululoko tayo ng mga taong ito eh. Por Diyos, por santo.